Naaprubahan na ng Senado at ngayon ay bukas na ang aplikasyon para sa mga gustong makatanggap ng amnestiya at para bigyan tayo ng karagdagang impormasyon tungkol dito.
Kakasama po natin ngayon si National Amnesty Commission Chairperson, Attorney Lea Tanodra Armamento. Magandang umaga po, Chair Armamento. Thank you for joining us. Ito po sa Rise and Shine Pilipinas. Si Diane at Daniel po ito.
Ma'am, ang application for amnesty ay bukas na po. Sino-sino po ba yung mga kwalipikadong pwede mag-apply po ng amnestiya?
Yung sinasabi po ng proclamation, ang mga uh, apat na miyembro ng rebel group. So we have the R P A, R P M P, A B V. Uh, we have the M I L F, the M N L F, and the C P P, N P A, N D F. Yun po yung apat lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, inaasahan po, Chair, na mailalabas po ang I R R ng Amnesty Program para po sa mga dating miyembro po ng mga rebeldeng grupo. Ano po ang update po dito po, Chair?
Ah, tapos na po namin, Ma'am Dayan, yung I R R natin. So, ang nakapirma na kaming tatlo, kaming nasa executive committee, the, as me as a chairperson at dalawang commissioner. So, we are now awaiting for the signatures of four ex-officio members, namely Secretary uh, of the Department of the National Defense, uh, Secretary Teodoro, Secretary Remulla of the Department of Justice, uh, Secretary Abalos of the Department of Interior and Local Government, and Secretary Galvez, the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity. After that, uh, ipapublish na namin. So, ASAP yan.
Mm-hmm.
Kasi kailangan agad.
Chair Lea, meron po ba mga tinatawag na exemption, yung mga exempted do sa pag-apply po ng amnesty? Like, for example, yung sa bigat po ng mga crimes na ginawa ng mga dating rebels, meron, meron din po bang gano'n na nakapaloob po sa proclamation?
Ang sinasabi lang ng proclamation, basta member ka ng apat na rebel groups at ang mga nakommit mo or nagawa mong krimen bago naging bago nung nag-take effect nung November twenty-two, twenty twenty-three. Yung ating uh, dito yung uh, ang ang ating proclamations ay uh, magiging effective na. So, ang mga krimen na nagawa mo after that, hindi na covered.
Mm.
Kahit mabigat yung krimen, as long as in pursuant of your political belief,
Mm, yan ba?
Mm-hmm.
sakop po yun.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay, um, Chair Lea, paano po natin yung magiging proseso po nito ng pag-a-apply nitong amnesty na ito? Since may mga existing nga pong mga cases or crime, so paano po natin mapoprotect yung mga, kumbaga, magpoproseso po nitong amnesty na ito? Ano po ang proseso na kanila pong dapat pagdaanan po, Chair?
Thank you very much for that question, Ma'am Dayan. Ah, may nagawa na po kaming rules of procedure. So the amnesty applicant has to download the application or pwede silang pumunta sa ating local amnesty board para i-file ang kanilang application form.
Mhm.
Kami po, mag-i-issue kami ng safe conduct pass. Provisional muna para sa mag-a-apply. Ang mag-i-issue nun ang ating local amnesty board. And then, pag nakita na natin, kasi i-vet po yan ng N B I, A F P, tsaka P N P.
Okey, uh-huh.
Pag nakita po natin na yung kanilang application are sufficient in form and substance, na-identify natin kung sino sila at talaga sila, miyembro sila ng mga named re-, rebel groups, saka natin sila issuean ng safe conduct pass.
Mhm.
At the same time po, yung ating prosecutors, kasi yung mag-a-apply po ay yung may mga warrant of arrest, usually may mga kaso.
Mhm.
Hmm.
So, ang mga prosecutors po natin, magpa-file sila ng motion to defer proceedings and recall warrant of arrest sa court kung saan nakabinbin yung kaso.
Ba- Chair Lea, meron po bang deadline yan yung pag-a-apply po ng ah, amnesty?
Opo, meron po, Sir Daniel. It's two years from the time of its ex- effectivity. So from the time na nag-concur ang ating Congress. For uh, the rebel groups, uh, for the members of the rebel groups like the uh, M I L F, M N L F, and the uh, R P A, R P M P, A P B until March fourth, twenty twenty-six. Two years lang.
Mhm.
For the C P P, N P A, N D F, then later sila na-concur ng Senado. So it will be on March thirteenth, twenty twenty-six.
Mhm, mhm. Alright, um, Chair Leah, once na mag-grant po ng amnesty, ano, itong pong mga nabanggit niyo na qualified, no, to apply, ano po yung kumbagang pagdadaanan naman nila after so that they will be fully reintegrated to the society? Mabigyan po ng kumbaga ng second chance po dito po sa ating lipunan. Ano, sino po ang mag-handle po kaya noon po, ma'am?
Um, ma'am, merong, ah, ang ating O P A P R U, Office ng Presidential Advisor, meron silang mga social, um, tawag dito, ah, services na ibibigay. Ang D S W D, it's more of a whole government approach.
Mhm.
Tapos ma'am, yung community kung saan sila pupunta, piniprepare din po yon.
Mhm, mhm.
So, uh, each agency of the government is involved in preparing para masustain, ma'am, yung pagbalik loob ng ating mga kasamahan na nagrebelde sa atin.
Mhm.
Well, uh, maiba naman po tayo, ano, Chair Leah. Kayo po ay isang abogado, isa pong prosecutor at mahigit apat na dekada na rin po kayong nagseserbisyo po sa ating gobyerno at sa mamamayang Pilipino. Ngayon po kasi ay Women's Month. At bilang isang babae po, sasabihin na natin uh, predominantly male, ano, na propesyon at industriya. Ano po yung mga pagsubok na pinagdaanan po ninyo para marating po yung estado? Kung nasan po kayo ngayon at paano niyo po nalagpasan ang mga pagsubok?
Ah, Ma'am Dayan, first and foremost, ah, sasabihin ko, malaking bagay at papasalamat ko sa ating bansa na ang ating, ang Pilipinas ay walang gender bias. Actually, di ba nasa top, parang top twenty tayo ngayon. But before, we are in the top five ng um, most gender-friendly na bansa. So, walang masyadong challenge sa pagkababae ko because ang society natin is very accepting sa women. Ang importante, ah, marunong ka sa ginagawa mo, you are competent with your work. Ang, tsaka sometimes there may be uh, macho people who prefers men, pero ini-ignore mo yun eh. You don't really, um, tawag dito, take it to your heart kasi papakita mo naman sa kanila, sometimes mas magaling ka sa ba- kaysa sa mga kalalakihan, mas matapang ka kaysa sa lalaki. Kasi nung ako'y prosecutor, ah, rampant nung time na yun yung kidnapping sa ah, Cotabato City at ah, walang prosecutor na tatanggap ng assignment to be a prosecutor in Cotabato City.
Mhm. Mhm.
Ako lang po ang tumanggap during that was during the time of Secretary Guingona. So Secretary Guingona said, dito sa Department of Justice, women, it is the prosecute, the women prosecutors who have balls. Kasi nga matapang, pakita ko na matapang ako, regardless babae man ako o lalaki ako.
Mhm. Mhm.
Sometimes, the society is more accepting of women kasi di ba, in our society, it is very ungentleman for a man to be rude to women, di ba?
Mhm.
So, they try to be nice to women. At it is to our advantage also.
Alright, eh, bilang isang empowered woman, ano, lalo na po ngayong ah, National Women's Month, message nyo na lang po sa ating po mga kababaihan po, Chair.
Uh, thank you very much. Ah, uh, ang masasabi ko po sa kapwa kong babae, just be competent in anything that you do, be the best that you can be, and always have that self-respect and self-confidence. We are all equal.
Alright, happy Women's Month po, Chair. Ah, nakapanayam po natin si N A C Chairperson Leah Armamento. Maraming salamat sa paglalaan po ng inyong uh, oras sa aming programa, Chair.
Thank you po, Chair Leah, at Happy Women's Month po.
Thank you.